RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com.
Kumusta po sa lahat? Ako si Puck. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano pintahan ang isang pader. Mga kagamitan at materyales: hagdan, pintura, guwantes na lino, brocha, tape ng pintor. Una, ilabas ang tape ng pintor at takpan ang mga bagay na nasa dingding. Makakapigil itong mamantsahan o madungisan ng mga bagay na nasa dingding. Bago tayo magsimula, aluging mabuti ang pintura upang mahalo ng pantay-pantay. Upang maiwasan ang mag-aaspang na kulay, pintahan sa ikalawang pagkakataon matapos itong matuyo. Ilapat lamang ang brocha pabalik-balik at gawin ito paulit-ulit. Pagkatapos magpinta, lapnasan ng tape ng pintor. Tapos na. Mga tip: kapag nagpaupa ng kwarto, piliin ang mga kulay tulad ng mintang berde, asul na Tiffany at maliwanag na dilaw na pwedeng magsilbi sa kagustuhan ng parehong mga lalaki at babae. At pumili ng mga kulay na hindi magiging sanhi ng lahid sa mata. Ang mga maliliwanag na kulay naman ay mag-aagawang tila mas malaki pa ang kwarto. May dalawang pangunahing uri ng puti, dilaw na tono puting lily at ang rosas na tono puting rosas. Ang mga puting kulay na nabanggit ay mas komportable sa paningin kaysa sa purong puti. Bigyang pansin ang tatak ng pintura dahil ang parehong kulay ay nag-iiba depende sa tatak. Gayun din, kung ikaw ay magpipinta sa pader ng hagdanan, maaari mong gamitin ang isang maskang film upang maiwasan ang paglamlam ng hagdan. Yan lang po sa ngayon.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.